Hindi na nakalabas ng buhay ang tatlong pumasok sa isang tunnel sa Bambang, Nueva Vizcaya matapos umanong malason sa methane gas. Namatay rin ang isa sa mga sasaklolo sana sa kanila. Nasa frontline ng balitang yan si Briane Basa.
Tulong-tulong ang mga rescuer para sagipin ang apat na lalaking pumasok sa isang tunnel sa Bambang, Nueva Vizcaya kahapon. Batay sa pagsisiyasat, nagte-treasure hunting umano ang tatlo sa mga ito nang matrap sa tunnel. Rumisponde ang kagawad na si Marlon Orden pero hindi rin siya nakalabas. Dito na tumulong ang iba pang residente gaya ni Marlon Siopon. Pero maging si Siopon, hinimatay raw nang pumasok sa tunnel. Mabuti na lang daw at nagtali muna siya ng lubid bago pumasok sa tunnel kaya nasagip ng kanyang mga kasama.
Gintaon madam, biglak maulaw.
Sabi ko, pag pinagpag ko ang lubid, hilahin niyo na ako.
Guyod ko di tali.
At pinapagpag ko, tapos doon na ako nawala ng malay.
Kwak ko madam ko, awanak ti aw malay kon madam.
Humingi na ng tulong ang mga residente sa mga kawani ng minahan na may sapat na gamit kaya nasimulan ang rescue operation. Sa kasamaang palad, patay na ang tatlong unang pumasok sa tunnel at ang tutulong sanang barangay kagawad. Bumuhos ang emosyon ng mga kaanak nang makita ang labi ng mga biktima. Ayon sa mga otoridad, nasawi ang mga biktima dahil sa methane gas poisoning. Madalas na merong methane gas sa mga underground area gaya ng mga kuweba at minahan. Delikadong makalanghap nito dahil nagdudulot ito ng suffocation. Bukod dyan, napag-alaman ding kulang sa oxygen sa loob ng tunnel. Kinordonan na ng pulis ang lugar habang patuloy ang investigasyon. Nagbabalita mula sa frontline, Briane Basa, News five.
Mga kapatid, Julius Babao po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa frontline ng mga balita, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.